Hello po mga anang, mga anong. Narito po ako. Magdadala ako ng saging. Ito po. Bigyan ko ng saging si Kalabaw Jaysica. Sorpresahan po natin. Ano, Jaysica? Ba't ka nag-aabang? Hmm? Ano? <laughs> Asos? Bakit? Ha? Ano? Eh? <laughs> Bigyan kita ng saging. Ah. Ito, may saging ako. Kasi, kunyari nahihiya pa. Ah? <laughs> Ay. Oh. Gusto mo? Ha? <laughs> Sige lang. Oh, ayusin mo. Ayos ka mag-ayos. Teka lang. <laughs> Ano? Oh. Eh, sige. Kuha ka isa. Sos, mukhang dalawa na yung sinubo mo ah. Sos. Baka pati daliri ko ha. <laughs> Nakikiliti ako. Kailangan, wow ah. Hindi mo pa nga nulunok oh. Sos, tagdadalawa. Tiga. <laughs> Pati yung daliri ko. Asos. <laughs> Pati yung tangkay. Oh, tangkay na lang oh. Teka lang. <laughs> Dila. Ah. Ay, sos, pati tangkay.
Bilis mo ah. Ha? Ay, nano gon? <laughs> Kahit pasalamat. Ayaw? Ha? Wala na? O, ano yun? <laughs> Nagsisilos ka sa manok? Eh, tuwang-tuwa ka. <laughs> Teka lang. Oh. Mamaya naman. Ah. Oh. Wala na, ubos na. Ubos na, wala. Wala na sabi, ubos na. Oh, aha, aha. <laughs> Naghaharot-harot ka, ah. Ano, sa susunod naman, bigyan kita ng saging. Oo, pag mahinog, kasi paunahan tayo ng mga ibon, mga manok. Ano yun? Wala na, ubos na. Sabi wala na. Wala na, oh, wala na akong dala. Wala na. Ubos yun, ubos, ubos. Sige, iwanan na lang kita dito. Wala na sabi ko. <laughs> Diyan ka lang. Ano? <laughs> Wala na. Sa susunod naman ha. Wala na, ubos na. Oo. Diyan ka lang. <laughs> Bye-bye. Oo. Nabitin sa saging. Oo. Sige. Kain ka na muna ng damo.
Sige. Jessica. Susunod naman kita bigyan.